Kailan ibibigay ang second tranche S pensioners? Ang exact na petsa kung kailan ibibigay ang second tranche ng S S S pensioners ay maaaring maiba depende sa mga patakaran at kondisyon ng Social Security System, S S S. Karaniwang inihahayag ng S S S ang mga ganitong update sa kanilang opisyal na website, mga social media channels, at iba pang komunikasyon na kanilang ginagamit para sa kanilang mga miyembro. Maaari mo ring tawagan ang kanilang customer service hotline para sa mas eksaktong impormasyon. Wala pang kasiguraduhan ang second tranche. Oo, tama ka. Ang pagbibigay ng ikalawang tranche ng S S S pension ay maaaring magkaroon ng pagkaantala o maaaring magbago depende sa mga kaganapan at kondisyon sa panahon. Maaaring ang S S S ay naglalabas ng mga pahayag o mga anunsyo sa kanilang opisyal na mga platform upang ipaalam sa kanilang mga miyembro ang anumang pagbabago o pag-update sa mga petsa ng pagbigay. Mahalaga na manatiling nakatutok sa mga opisyal na komunikasyon mula sa S S S upang makakuha ng pinakabagong impormasyon ukol dito. May mga balita na ibibigay na ang second tranche ng mga S pensioners. Magandang balita yan. Kung may mga ulat na nagpapahiwatig na ibibigay na ang ikalawang tranche ng S S S pensioners, maganda itong pag-asa na malapit na nga itong matanggap ng mga benepisyaryo. Maaari mong subaybayan ang opisyal na mga pahayag at anunsyo mula sa S S S para sa mga detalye at petsa ng pagbibigay. Ano at sino po ba dapat ng A C O P? Ang A C O P ay ang Annual Confirmation of Pensioners, A C O P. Ito ay isang proseso kung saan ang mga pensyonado ng S S S ay kinakailangan na kumpirmahin ang kanilang mga personal na impormasyon at katayuan taon-taon. Ito ay upang matiyak na ang mga datos ng pensyonado ay tumpak at naa-update. Ang A C O P ay dapat isagawa ng mga pensyonado mismo o ng kanilang awtorisadong representante. Kung ang pensyonado ay hindi makapagpapatunay ng kanilang pagkakakilanlan sa pamamagitan ng A C O P, maaaring mabawasan o itigil ang kanilang pensayon mula sa S S S. Kaya't mahalaga na sundin ang prosesong ito upang masiguradong patuloy na makakatanggap ng pensayon mula sa S S S. Ang mga pensyonado na nasa abroad, obligadong ba sila mag-comply ng A C O P requirements? Si mga pensyonado na nasa ibang bansa ay obligado rin na mag-comply sa mga A C O P requirements. Ang A C O P ay isang mandatoryong proseso na kailangan ng lahat ng pensyonado ng S S S, kahit na sila ay nasa loob o labas ng Pilipinas. Ang layunin ng A C O P ay upang masiguro na ang impormasyon ng pensyonado ay tumpak at naa-update taon-taon. Para sa mga pensyonado na nasa ibang bansa, maaaring isagawa ang A C O P sa pamamagitan ng mga designated na S S S Overseas Representative Offices, embahada o konsulado ng Pilipinas sa kanilang lugar, o sa pamamagitan ng online na sistema kung mayroon nito ang S S S. Mahalaga na sundin ang mga alituntunin ng A C O P upang maiwasan ang anumang pagkakaproblema sa kanilang pensayon mula sa S S S.
At sana naibigan nyo at naunawaan ang mga paliwanag ko tungkol sa second tranche ng S S S pensioners na madaming nagtatanungin ng mga pensioners na bakit hanggang ngayon di pa nila natatanggap ang second tranche na dagdag pension na isang libong piso at ang tungkol sa pag-comply ng A C O P Annual Confirmation of Pensioners. At sanay naliwanagan po kayo sa nilalaman ng bidyong ito at kung bago kayo sa aking channel, subscribe po nyo ito at click ang notification bell para sa update sa mga susunod kong video at maraming salamat po.